Oh, Divina!
Hindi na lang.
What happened?
He's too drunk, tita.
Oh my God. Buti pa, ihatid mo na siya sa kwarto niya.
Hindi. Kaya ko to.
Raymond!
Kaya ko to. Kaya ko sa sarili ko, ha?
Raymond!
Christina!
He's drunk.
Stay away from me! Kasi, baka makita ka pa kay Charlene. Alis! Alis! Alis!
Ako na, ako na, ako na.
Raymond?
Kuya, paalalay lang.
Sige, sige, alalayan mo na.
Out!
Oh, umalis na daw, sabi ni sir.
Out!
I'm sorry.
It's okay, tita. Hayaan mo siya. Hayaan mo siya malunod sa sarili niyang kalungkutan. Pero pag lunod na lunod na siya, nandun ako at mag-aabot ng salbabida. And by that time, Charlene out. Divina in. Night, tita.
Akala ko hindi ka nalalabas because of what happened.
I know.
Kailangan ko lang talaga huminga sa mga nangyayari sa bahay.
Nakamute tayo para hindi tayo marinig.
Teka, sigurado ka ba dito, Justin?
Tiwala lang, bro.
I was stressed dahil sa nangyaring gulo with that princess.
Tapos ngayon dumadagdag pa si Mommy.
Speaking of the gulo, Justin approached me earlier after class.
Alam mo bang pinagbibintangan niya ako na may kinalaman ako sa kidnapping scheme mo?
Just don't mind him.
Alam ko naghahanap lang naman ng issue na pwede niyang ibato sa akin eh.
Pero, Libby, di ba may kasabwat ka naman talaga sa kidnapping na yun? Kasi hindi mo naman kayang gawin yun mag-isa eh.
Really? Talagang pag-uusapan natin yan
ngayon.
Nagtatanong lang naman ako. Siyempre, hindi mo naman maiaalis sa akin na maging curious.
That stupid case is already closed. Kahit sabihin ko pa sa'yo ngayon kung sino yung kasabwat ko, it doesn't matter anymore.
So, meron nga?
Oo, meron. Satisfied? You know what? Just shut up.
So tama nga si Kuya Pusoy. May tumulong kay Libby.
Hindi naman kasi imposible eh. Kasi hindi naman kaya ni Libby mag-pull off ng ganun kalaki at detailed na prank eh.
Pero sino naman kaya ang kasabwat ni Libby na yun?
It's for us to find out. Andito na tayo. Tatapusin natin to.
Uy! Na-end mo yung call. Paano yun? Hindi na natin maririnig kung anong pag-uusapan ni Libby at Ava.
May iba pang way. Paano natin malalaman kung sino yung kasabwat ni Libby?
Tama. Ang importante ngayon, alam na natin hindi nag-iisa si Libby. Na may kasabwat siya.